Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama Sigrid Channel, a Faith Healer Oza Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-five for the sign off. For the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit up bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang dinigil skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of, for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Oh, there's a Hermit card. Spiritual awakening. Na may mga bagay na unti-unti ka na mamumulat, no? Unti-unti ka na magigising sa katotohanan or magliliwanag lahat ng bagay na nangyari sa paligid mo or sa buhay mo, sa sitwasyon mo. No? Binibigyan ka ng bagong simula at pag-asa na may mga bagay na masisilayan ka na sa hinaharap. No? And of course, this is something the Emperor, maging mature, na magkaroon ng respect and discipline sa lahat ng ginagawa mo. No? Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. Huwag kang dumepende sa ibang tao. No? Dapat alam mo sa sarili mo yung pinaninindigan mo, pinangahawakan mo. And there's a Six of Swords. Unti-unti ka na rin daw makakaalis at makakalaya dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No, makakabangon ka na, makakalaya ka na, makakawala ka na. No, unti-unti ka nang makakaalis dyan sa kung ano man ang posisyon na um, kinalalagyan mo. What is additional messages? So there is a Ten of Wands, no? Maaaring nga marami ka pang napagdadaanan sa ngayon na obligasyon at responsibilidad, but unti-unti rin itong gagaang, no? At luluwag. And there's another, because there's a wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na dito about sa spirituality mo. Na unti-unti mo rin matutuklas sa lahat ng bagay at maaaring mag, mag, uh, magdala sa'yo ng pag-abot sa mga pangarap mo.
No? And there's a tower moment, no, parang um, something na may malaking pagbabago magaganap sa buhay mo. No, may mga bagay na masisira, may mga bagay na aalisin. No, maaaring itong bagay na to yung uh, magdadala sa'yo na para magsimulang muli. What is the Hermit card? Represent with the Moon card, a truth reveal. Ilalantad talaga lahat ng katotohanan. Lahat ng bagay na dapat mong malaman. The Hermit card represent um, spiritual awakening and the Moon card represent something, a revelation. Ibig sabihin nito, may ilalantad, no? Ibabahagi na ang matagal mo ng tanong. Ooh, what is the emperor? Emperor? Represent with the Five of Wands. So see, eto na yun eh. Diba maraming competitors, maraming complication, no, maraming taong pakialamera. No, huwag kang magpapadistract or magpapauto sa kanila. Dapat alam mo sa sarili mo yung pinaninindigan at pinanghahawakan mo. What is the Six of Swords? Represent with the Star card. Wow. I wish you payment, no? Ano man yung maging kahilingan mo, makakaraos, makakabangon, makakalaya ka na talaga dyan. No? Unti-unti ka rin papakawalan dyan sa sitwasyon ng there's an Ace of Cups. No, may bagong pag-ibig na maaaring uh, magpagaang ng iyong kalooban. No, maaaring makawala ka na sa mga bigat na iyong pinapasan, lungkot na iyong nararanasan. There's a Devil card. No, may humaharang dito para matupad mo yung mga pangarap mo. No, meron ditong, kumbaga, naga, kumbaga, kumukontra para hindi ka maging maligaya. No, what is the Tower moment? Represent, guys, with the Knight of Swords. Bibilis ang takbo ng sitwasyon. Ito yung sinasabi na major, major changes, no? Or tinatawag na sudden changes. Na malaking pagbabago na magaganap na biglaan na hindi mo inaasahan. What is the Hermit card? Because the Moon card? Represent with a judgment for a wake-up call. Parang pinapaalalahanan na kayo nito, pay attention. No, kailangan mo na ngayon ng kumilos, magdesisyon, no? At uh, may paalala at babala with the judgment na it's time na na para mamulat ka na sa katotohanan, no? And of course, this is something, the World card, some of you, ito nga yung sinasabi ng mundong ginagalawan mo. No, maraming komplikasyon, maraming mga tsosera, maraming mga pakialamera, maraming mga ume-extra. Huwag kang magpapalinlang sa kanila. And of course, there's a Three of Cups for celebration. Maraming celebration magaganap na magdadala sa iyo ng katuparan ng iyong pangarap, no? Makakaalis ka na talaga dyan. And this is something, the Five of Wands, ay Five of Cups, something disappointment. Some of you guys, no, may panghihinayang, pagsisisi na kailangan mong tanggapin sa buhay mo, no? Meron dito talaga na disappoint ka, parang um, nawala, no, yung tao na to na minahal mo. Ganun talaga. Isa siya sa nagbibigay pabigat. Kaya siguro may bagong pag-ibig na darating, siya na yung magpapagaang ng buhay mo. And there's a Seven of Pentacles. So see, sabi ko na may humaharang dito eh. Kaya nagkakaroon ng delays and cancellation sa mga transaction mo. No, kaya sunod-sunod ang problema, suliranin mo.
Ayun yung kailangan mong malaman at ilalantad sa'yo. And there's a the Temperance with a perfect timing. Darating to with a perfect timing. So, baga, ito yung bagay na pagkakataon na para magising ka na. Mamulat ka na sa lahat ng nangyayari, no? Para nang sa tagal ng panahon, no? Nang um, nangyari na to, ito na yung panahon na para makawala ka na, no? Sa, su- sa kamalasan at sumpa na dulot ng itong inggitera. No, there's a Queen of Wands by confident. Lakasan mo loob mo, maging matapang ka. No, there's a Three of Pentacles, no? Makipag-collaborate ka. Mag-ingat ka sa mga taong uh, kakausapin mo, pagkakatiwalaan mo. And there's an Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka talaga. No, makakawala at makakalaya ka na dyan. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? Kumbaga, meron talaga ditong maaaring ginayuma or meron dito nagbigay ng sumpa sa'yo kaya nagkakaleche-leche pagdating sa love life mo. No? Sa love life, sa finances mo. No? Meron talagang inggitera sa'yo dito. No? Matagal na panahon to. There's a hustisya, huwag ka mag-alala. No? The justice will be served. No? Ito na yung panahon na pagkakataon makakalaya at makakawala ka na dyan. So, there's a Four of Swords, di ba? Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No? Makakalaya at makakawala ka na dito. No? Mayroon ditong uh, maaaring premonitions, no? Meron pangitain sa'yo dito na binigyan ka na babala at paalala. But definitely, ito na yung panahon at pagkakataon na makalaya ka na. No? Ito na yon. No, makinig ka sa inner voice mo. No, bibigyan ka ng tamang pamamaraan or way para mabasag tong sumpa or kadena ng kamalasan sa buhay mo. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay. Shuffle muna tayo, no? Bago tayo mag-proceed for finances and career. Okay. Finances and career represent what? Represent with the Queen, uh, King of Swords. No? Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, lalo-lalo na sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No? Napakalapit mo na, naka, makakamtan mo na yung success dito with the Nine of Cups. Ay, the Nine of Wands, sorry. Upright down. Okay. There's a perseverance. Konting tiyaga pa. The waiting is over. Ito na yung hinihintay mo with the Three of Wands. No? Darating na makukuha mo na ang matagal mo nang hinahantay. Basta mag-focus ka, huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapadistract. No? Mag-concentrate ka. There's a Page of Cups. No? Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No? And because there's a Seven of Cups, maraming opportunities na darating sa'yo pagdating sa finances. No? Matatanggap mo na to, makakamtan mo na. Pagdating sa love life, there's a Knight of Wands na matuto kang maging mahinahon, kumalma.
Huwag ka papasok sa isang relasyon na alam mong hindi ka pa nakaka-recover. There's a Queen of Pentacles, maging practical and mature ka. How to manage your emotions, your love. No? There's a King, you're feeling stuck. Lutang ka pa, naka, hindi ka pa nakaka-move on. There's a Four of Pentacles, protection at pangalagaan mo ang iyong sarili. And there's an Empress card, magkakaroon dito ng uh, retreat, no? Disconnect from the world. Kailangan mo mahalin mo, talagaan mo muna yung sarili mo. No? And because there's something that's ever wants, kailangan mo protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito, guys, no? Protections. Kailangan na matuto ka na sa lahat na naranasan mo na pagdaanan mo pagdating sa buhay pag-ibig. Huwag ka nang padalos-dalos. Pagdating naman tayo sa kalusugan, and there's a the Fool card for leap of faith na magtiwala ka at maniwala ka sa ating Panginoon. No, paggagalingin ka niyan, there's a Two of Wands yo. Piliin mo lang yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo pagdating sa kalusugan. Umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa'yo. No? Ibig sabihin dito, konektado ang love life mo at ang kalusugan mo. No? It means, maaaring um, meron ditong kung ano yung nararamdaman ng person mo, nararamdaman mo. No? Parehas kayo na nararamdaman. There's a strength with the confidence. So, kailangan lakasan mo ng loob mo, maging matapang ka. Dahil magkakaroon ka na pang matagalang uh, magandang kalusugan. No? Magiging mahaba pa buhay mo. There's a Nine of Cups, no? Maraming offer na darating. Huwag ka tumanggap ng mga pagkain na galing sa labas, sa ibang tao. No? There's a mental clarity. Bibigyan liwanag to sa'yo na, sa isip mo. No? Huwag kang uh, masyadong magtitiwala basta-basta. No? Mayroon ako na sense dito na maaaring nagayuma din ang iyong person. No? So, let's see what is additional messages with an angel spirit. No? Pagdating naman tayo sa sa uh, magical prayer messages and advices because sa pick a card yes or no. Na pwede ka magtanong with a pick a card yes or no. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. No? Kapag nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. So let's see and watch this. Let's see what is the magical prayer messages. There is a debt paid off. No, lahat ng mabibigat, lahat ng mga pasakit, pasanin, kailangan mo ng pakawalan at bitawan. No? And of course, this is something, the son, meron kang anak na lalaki dito, or either you are all the only one, no? Maaaring ikaw yung nag-iisang anak na lalaki. There's a new home, magkakaroon ka ng bagong bahay, bagong tahanan, no? So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Yin and Yang Oracle card represents with a growth, magkakaroon ka ng growth and expansion. No, and of course, there is something as self-love. No, mahalin mo at alagaan mo yung sarili mo dito. And there's an empathy with a breakthrough. Wow! Magtatagumpay ka talaga. Kailangan mo alagaan yung sarili mo dito. No? Lalawak, uunlad.
What is the synchronicities? Represent, guys, with a strength card. Meron talagang confident na kailangan. Kailangan mo i-boost to. May, ibig sabihin dito, may mga takot at pangamba ka. There's a leader, no? You become a leader. Kaya mong pamunuan, no? Yung mga tao sa paligid mo. And there's a spiritual guidance, no? May gumagabay sa'yo dito or kailangan mo ng, ng taong tutulong sa'yo about sa spirituality. No? Kailangan mo ng taong um, or gabay na tutulong sa'yo. No? Manggagamot na tutulong sa'yo. What is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a freedom surrender. Oh, makakalaya at makakawala ka na daw. No, and there's a music. Makakatulong ang music for healing energy. And there's a ghost and a dis- disappearing. Meron talaga ditong iniwan na lang sa ere. No, hindi na nagparamdam. What is an angel's number? Represent what? Represent, guys, with the zero nine zero nine with a new beginning. Magkakaroon ka talaga ng bagong simula. Ito na yon. Look out for an opportunity that might be a game changer. You are uh, completing something major. I it feel good to level up. Ha? Close the old chapter. A new adventure will I reveal. Talagang ipapakita ba, ibabahagi na to. Kapag talaga sinasabi dito, kaya mong baguhin ang mundong ginagalawan mo. Kaya mong baguhin ang sitwasyon mo. Depende yan sa paniniwala mo sa sarili mo. Kaya sinasabi dito, una pa lang, alagaan, mahalin mo ang sarili mo, palawigin, palakasin, palaki, palakihin mo ang iyong utak at isip sa lahat ng bagay-bagay. No, titingnan mo yung magiging posibilidad at titingnan mo yung lighter side of the situation. Let's see what is the Money Move Oracle deck. With a Money Move Oracle deck, there's a surprise! Be ready for a change. Maghanda ka na sa malaking pagbabago. No? And what lies beneath with the hidden future? No, magkakaroon unexpected turn with a bring with a positive changes. And there's a running away, no? Ito na yon para makakalaya at makakawala ka na ang muling pagbangon, no? So let's see. Let's see what is the shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's a shadow alchemy. Empowerment revert. Mm-hmm. Bubuhay yung katawan lupa mo. And of course, it is the turn shadow into gold and shifting your awareness. So ito yung bagay na pag-iingat sa'yo. Na binibigyan ka ng, kumbaga, babala or impormasyon na, na kailangan mo lakasan ng loob mo, mag-ingat ka, no? Kumbaga, isang bagay na to na hindi ka mabubuwag nino man, no? Magtiwala ka lang sa sarili mo, no? Maaari makapagsimula kang muli, maaaring palakasin kang muli. And there's a clarifying for a love situation.
For clarifying for a love situation, represent with the secret desires. No unspoken need can plunge you into deep confusion. No, yung pagmamahal na to hanggang sa dumating na na parang maguluhan ka na lang. Parang tinatagong emosyon o relasyon. There is something, guys, with a clarifying for a life situation. Na parang ayaw mo pa pumasok sa isang commitment, but kumbaga nandun yung love, and of course nandun yung intimacy, na pero natatakot ka. What is the clarifying for a life situation? Represent with the vortex of change. See, engage with the vortex of change where energies will swirl with the transformative dances molding anew. So see, uhulmahin ng bago to, no, sasabay sa ikot ng mundo at ikot ng kapalaran mo at maaaring malaking pagbabago ang magaganap sa buhay mo. No? So let's see what is the path of the light represent what? What is the path of the light represent what? Represent with the unconditional love. Ay, may pagmamahal talaga na mamumutangi sa lahat na hindi matatawaran. No? Walang, uh, walang katumbas ang pagmamahal na to. No? I release all resentment and open my heart to see the good in everyone. I perceive that pure child within others and practice forgiveness, knowing that love and understanding create the foundation of true connection. So, si meron talagang, kumbaga, pagmamahal talaga na, na walang label or walang kahit na hinihingi kapalit or something na parang binibigay mo yun dahil uh, gusto mo, no? Or dahil um, nanggagaling sa puso mo, no? Hindi ka na um, nag-expect na return or ng balik, no? Kumbaga may pagmamahal ka talaga dito na, na handang mag-sacrifice. So let's see what is a yes or no. Pick a card. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's start with the number one with a yes or no. Yes or no? There is a yes. Hot opportunities, fired out, burning desires and fulfill. Ibig sabihin dito, naglalagablab na oportunidad na maaaring ipagkaloob sa'yo at dumating sa'yo. No? At yes, at matatanggap mo na siya. Number two. And there's something you know, decay under surface strength waning. Ibig sabihin dito, no, um, hindi pinapakita pero unti-unti na nabubulok, nasisira, no? Huwag mo nang ipilit pa, no? Huwag mo nang ipasawalang bahala pa, huwag mong hayaan na ganun pa yung mangyari. Ibig sabihin dito, na ngayon pa lang, no, putulin mo na, alisin mo na, no, hanggang baka tuluyan pang makasira pa ng, ng mga nasa paligid mo, no? Kailangan ngayon pa lang putulin mo na. Number three, represent with a yes, flow with the current natural progress. Dadaloy na. No, mas, at makikita mo na ang prore, uh, progreso, no, ang changes sa development sa situation na to. No, at matatanggap mo na ang magandang daloy ng kapalaran mo. So guys, this is a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-five for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat po.
For this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!